Good day uh, mga idol at uh, isang uh, mapagpalang araw po sa ating lahat. So bale day ten update ano po. Silipin natin ulit mga idol yung uh, tinapos namin ng uh, day ten ano po. Ayan, so nasaraduhan na lahat yung uh, sa Siroho. Punta doon. Yung Siroho dito tapos na rin po mga idol. Ito na lang yung naiiwan para dyan sa ano, sa uh, hamba. Kakabit muna namin yung hamba bago ilagay yung Siroho dyan. Ayan. Tapos na. Then dito mga idol, uh, nakapagpakulay na kami ano. So pina first, first coat lang po ito para makita namin yung mga kailangang i-retouch ano po. So ano po ito? Uh, Lady Candy. Itong uh, kulay mga idol. Then sa cove, uh, tingnan natin mga idol kung uh, mas darker siguro na Lady Pink, Lady Candy yung ilalagay namin dyan. So tingnan natin mga idol kung mas darker na ganitong kulay din yung ilalagay natin dito sa cove. And then sa taas mga idol ay puti po yan. May mamatch po dito sa ano, sa may uh, tiles niya. Pink po ito, pinkish. So itong uh, part ng uh, walk-in closet na lang po yung uh, kailangan i-tiles sa floor tiles ano po. So yan yung ipapaasikaso natin na bukas. Then dito mga idol, ito yung sinasabi kong may pagbabago ng kulay. So smoke gray po yung lalagay namin dito. So nagre-retouch na, napakarami po yung uh, kailangan i-retouch dito. So hindi natin malaman mga idol, yung board yata yung ano, yung uh, maraming uh, uh, bukol yung board. Sapagkat uh, yung mga bukol-bukol niya mga idol ay ano lang naman po yan, uh, dire-diretso, halos dire-diretso yung mga bukol niya. Yung uh, quality ng board po siguro na ginamit na yung ano dito, yung uh, problema. Although yung iba ay sa rivet naman at dugtungan, pero marami yung alon niya na kailangan naming ayusin doon sa board mismo na hindi na wala namang rivet doon sa pagitan mismo ng uh, metal faring. Doon po yung uh, nire-retouch na iba ano po. So wala namang pong rivet doon. Uh, sadyang maalon mga idol. Then dito sa labas, ito, nabatakan na po lahat tong kisame, nakapag-primer na rin.
Then itong C R mga idol ay ayos natin itong uh, water line at saka ano yung uh, sa plumbing niya. Set up na po yan. Then uh, ito pa yung naasikaso mga idol. Napakalakas po yung ano, yung uh, tubig. Ito yung problema namin ngayon. Kahit may water pump ay halos hindi namin ma, ano, mahibasan tong tubig niya. So, silipin pa natin sa ibang uh, part ano po. Yan o. Uh, primeran na po ito. Then yung canopy, okay na rin. Okay na po dito sa harapan. Ayan o. Abusan na rin po yan, yung apat na yan. Then yung isa pa doon. So yung uh, ilalagay po ng canopy ay nasa ano na, rear side na o sa likod. Ayan o. So unti-unti ay natatanggal na rin po ito. Okay mga idol, so yan yung uh, update ngayong uh, day ten ano po. So unti-unti ay nag-improve na ano po. So hanggang yan mga idol, lagi tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.